Yan mga idol, yung ating takway. Yan, gabi white. Yan, buti pa tong takway, hindi bumababa ang presyo. Yan, bayan natin. Okay lang ba, ma'am? Okay lang? Hindi nagamahal, hindi nagamura, no?
Di mo brato, di mo mahal.
Yan, fixed price po yung takway mga idol, oh. So, 30 pesos per kilo, yun yung tinanim natin. Yan. Yan, oh. Anong tawag? Daludal ata to sa Ilocano, sabi nila. Yan po yun siya mga idol, oh. Yan, oh. Yan. Udlot po ang kinakain, pero yung dahon niya mismo, hindi po yan siya kinakain. Pero ito yung kinakain. Masarap po ito sa paksiw na luto. May mga prito na tilapia.
Kuhain mo ha?
Yan, sobrang sarap po nito siya mga idol.
Kuhain mo ha?
Yan si paring Jumar. So weekly ang harvest natin dito, Mar, no? Mga ilang kilo, Mar? Ngayon, Mar?
Ito, nasa mga 60 yata.
60 kilos? Lahat-lahat? Lahat-lahat na, Mar? Yan, 60 kilos lahat-lahat mga idol.
Mga tansya ko, mga 60 kilos yan.
Oh, 60 kilos. Yan. Lahat-lahat. So times 30. Yan, 1,800 per week. Yan, at least walang intervention. After tanim, harvest na lang ng harvest ng ating takway. Yan, no? Yan, in-harvest natin mga idol. Yan, kung nalugi tayo sa ating mga crops like murang presyo ng okra. Itong mga okra natin, oh. Yan, ito yung mga okra natin. Yan, 20 pesos. Hay, salamat. Tumaas-taas na yung presyo ng okra. 20 pesos na po ang okra ngayon. At saka yung pipino, harvest na rin po tayo ng pipino natin. Nasa 15 I think or 20 pesos. Ah, 20 pesos na ata ang kilo ng pipino. Yan, swerte na tumaas-taas na yung okra natin. Kung medyo mura ang presyo anong nakaraan, yan, dito tayo babawi sa ano mga sa ating takway. Sa takway po sa Tagalog or daludal sa Ilocano. Takway sa Ilonggo po, takway, daludal sa Ilocano. I don't know sa iba. Ito po yun siya mga idol, oh, yan, oh, yan. Yan yung mga tanim natin. Yan hanggang doon. So lahat po ng kanal na yan, kung makita nyo po hanggang doon. Yan, at saka yun mga idol, oh. Yan po ang ating tinanim. At saka ganun din po dito mga idol. Lahat po ng gilid ng kanal is yung gabi white ang tawag po namin, or yung abalong aming tinanim. Yan, kasi walang spray, walang abono. Ano mo lang, ilinisan mo lang mga idol. And then weekly harvest ng harvest ng harvest ng harvest. Non-stop ang harvest weekly until tumanda pa siya. Pag tumatanda, mas gumaganda kasi lumalaki yung ano niya, yung daludal. Ito po, lumalaki po ito sa mga idol. Yan. Kapag tumatanda, lalong lumalaki. Oh. Yan, napakaganda. Pero ang presyuhan po nito is nasa 50 pesos, Mar, pag malinis, Mar, no?
Oo, pero kung sa bentahan nito, nasa 70 yata, 80.
60 ata sa, oh, 60 to 70 ang bintahan nito.
70, 70 daw.
Yan, yan bibili ni ate.
Yan.
Hati sa
Kayo na maglinis ito, kuya? Kayo na? At least may 20 pesos ka pang ano no sa paglinis, no? Kung bibili nila ng 30 pesos ang ganyan po mga idol, yan. Pero pag malinis na, binibili po ng 50 pesos.
50.
Pero kung kayo po ang buyer, at least bibilhin nyo na lang po ng 30 pesos, kayo na maglinis, madidispose nyo na po ng nasa 60 pesos siguro or 50 pesos. Yan kasi pag malinis po galing sa farm, ito po ay 50 pesos maroon ang presyo. Per kilo po yun siya mga dala, usapang per kilo. Yan, oh.
Pero matagal maglinis.
Matagal siya maglinis, no? Pero pag expert ka na, Mar, mabilisan na lang yan, Mar.
O yung mga tagalinis doon, yung dadang oh, malinis.
Mabilisan na lang, no?
Mabilis.
Pakyawan.
Kaya na maglinis ng 20-30 kilos.
Sa isang minuto.
Umaga.
<laughs> Sa umaga lang.
Oo.
Oo, siyempre. Yan, oh. So ito pa. So dalawa yung buyer natin yan. Ito pa mga idol, oh. So mga ilang kilo yan, Mar? May 20, may get?
Ito.
Ha?
Siguro.
Yan, titimbangin natin doon mamaya mga idol, oh. Timbangin mo na, Mar. Talian pa isa. Ito pa, oh. Yan, dyan po natin nilagay kasi may mga putik-putik po kasi mga idol. At least dyan, may mga running water po tayo dyan mula sa bukal. Yan, at least malinis na po yan siya dyan. Yan. Buti pa ito, Mar, no? Hindi nagbababa, Mar, ang presyo.
Hindi to. Fix to.
Ang disadvantage lang, hindi din nagmamahal. <laughs> Oh, saan mo timbangin?
Walang go kayo.
Ha?
Go.
Hugaw?
Ay! Tulo.
Tulo muna, patulo. Yan. Ganun din yan, oh. <laughs>
Buta mo dito, buta mo 20, bakas mo 30 mo. <laughs>
Ayan po mga idol. Yan. Isang araw yan, Mar, harvest?
Oo, isang araw.
Isang araw po na harvest yan siya mga idol. <laughs> Kasi tatlo lang po sila nag-harvest. Ayan, at least yung mga planters natin kasama ang nag-harvest mga idol. Oo, ayan.
Okay.
Sarap ng maligo dyan, no? Sobrang linis po ng tubig dyan mga idol.
Yung katulad niya mag-harvest.
Yan, takway. So luto po nito, pwede po siya paksiw, pwede din po siya adobo, pwede din po siya lagyan ng piniritong isda, piniritong pinaksiw na isda. Pwede din po siya lagyan ng, ayun o, yung udlot niya. Parang paksiw or something na, ano ba yung tawag na luto na yan, Mar? Yung abalong, Mar.
Pangat, pangat.
Parang paksiw, Mar, no?
Pangat yan, pangat.
Pangat ang tawag. Yan. Marami siyang luto ito. So, I don't know, somewhere in Central Luzon kung kumakain sila nito kasi sa karamihan nito is gabi ang kinukonsumo kasi doon sa Luzon, hindi ito. Pero dito po sa Mindanao at saka sa mga kababayan nating Ilonggo, na mga Ilonggo dra, takway ni siya, takway. Namit ni siya. Oh. No, fresh na fresh, oh. Yan. So kung naghanap kayo ng gulay na organic na organic, no fertilizer, no pesticides, no fungicide, yan. Ito na yung sagot. Wala talaga ito siyang spray. Walang chemical intervention mga idol. As in wala.
Ako man galing na, duwagi mo.
Kasi tanim mo lang, harvest ka na lang ng harvest. Wala kasi insekto to, Marno?
Duwagi na mo.
Ako mas gamay na lang tubig daghan pagali.
Walang insekto po to siya mga idol. Ayan oh, walang insekto oh. Ayan oh. Yan oh. Hanggang doon. Yan ang harvestan natin yan. Yan. Daghan pa. Boso ni mo, madam?
Masako si
Dadang. <laughs> Dalawa po silang bayan mga idol. Mga ilang kilo kaya mong ibilhin? Halimbawa lang kung marami.
kaya kahit 50 kilos pa.
Kahit 50 kilos pa, araw-araw.
Ang malinis na ba?
Ah, malinis na. Pero pag ganito,
Pwede man, pero kay
medyo mahirap no, linisan no, sa tao no.
linis, paglinis.
Yan no.
Dira kay ano kay studio.
Ha?
Dira kay studio.
Hmm.
Si dito.
Yan no. Abot kaya to ng ano, 50 kilos.
Abot pa.
Tapos yon mga 50 kilos din mar kabila.
Ayo dito abot.
Mga 30 lang yun sa kabila. So, titimbangin natin mamaya. Kulang-kulang 100 kilos mar, mga 80. Yan oh. Ang ganda mga idol. Oh. Takway. Yan. Kahit 1/4 lang po nito ang mga idol is marami na. Hindi mo na agad maubos. Alright. Yun.
Wa pa mag-harvest ng pipino mo.
Katol. Wala pa. Gamay wala na. Ito na kuha na tanan.
Oh.
Yan na mga idol. Lapit na.
Rang okra isa ka sako mo ha.
Ganyan na pagkarga nila, Mar.
Ganyan na.
May top down kayo, Koy? Ah, okay.
Adi na parte akong ginakuanan gid milon ba.
Ah, oo. Naglutak dito, Mar, no? After herbicide, no?
Then, ito, gabi ulan.
Dalan. Oo. Gani.
Kung malam na itong ligad na dra.
Okay lang ugaw-ugaw, basta man gud. Ang kanahan.